Deanna Wong inisnob ang isang fan na gustong magpa-picture, viral na ngayon at hinuhusgahan si Boss D sa kanyang nagawa. Kamakailan lamang, isang viral video ang nagpakita kay Deanna Wong na tila hindi pinansin ang isang fan na gustong makalapit sa kanya. Dahil dito, maraming netizens ang agad na nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at nagbigay ng matinding batikos sa sikat na setter ng Choco Mucho. Ngunit bago natin husgahan si Deanna, kailangan nating tingnan ng mas malawak na perspektibo ng pagiging isang atleta at ang mga limitasyong kasama nito. Sa mundo ng sports, ang pangunahing responsibilidad ng isang atleta ay ang pagganap sa kanilang team at patuloy na pagbutihin ang kanilang kakayahan sa laro. Hindi tulad ng mga artista o celebrity na ang trabaho ay makisalamuha at magpakita ng magandang imahe sa publiko, ang mga atleta ay may mas mabigat na responsibilidad sa kanilang pisikal at mental na kondisyon. Araw-araw, sila ay sumasailalim sa matinding training, disiplina at pressure upang mapanatili ang kanilang laro sa pinakamataas na antas. Ang katotohanang ito ay madalas na hindi nauunawaan ng mga fans. Oo, ang suporta ng mga tagahanga ay napakahalaga sa isang atleta, ngunit hindi ibig sabihin nito ay may obligasyon silang laging sumagot sa bawat hiling ng publiko, lalo na kung sila ay pagod, may iniisip, o simpleng gusto lamang ng pribadong oras. Mahalagang maunawaan na kahit sikat na si Deanna Wong, siya ay isang tao pa rin na may karapatang magkaroon ng personal na espasyo. Hindi sa lahat ng oras ay kaya niyang ngumiti at magpakita ng saya sa publiko. Sa viral na video, maaaring pagod siya, may dinaramdam, o nais lang niyang magkaroon ng tahimik na sandali. Ang pagiging public figure ay hindi nangangahulugan na dapat laging available ang isang atleta sa fans. Ang respeto ay dapat na mutual. Kung gusto nating irespeto ang ating mga idolo, kailangan din nating unawain ang kanilang limitasyon bilang tao. Kung may pagkakataong hindi sila makapagbigay ng atensyon, hindi ito nangangahulugan na wala silang pagpapahalaga sa kanilang mga tagahanga. Sa panahon ngayon ng social media, isang maikling clip lang ang maaaring gamitin upang sirain ang imahe ng isang tao. Ang isang video ay hindi sumasalamin sa buong pagkatao ng isang atleta. Kilala si Deanna Wong sa loob ng court bilang seryosong atleta, madalas nakasalubong ang kilay, hindi madalas ngumiti, at sabihin na natin na di talaga siya approachable na tao dahil sa malakas na presence nito sa loob or labas man ng volleyball, ngunit gaya ng kahit sino sa atin, may mga araw na mas gusto niyang mapag-isa. Bakit natin siya kailangang husgahan sa isang insidenteng hindi pa natin lubos na nauunawaan? Ang tunay na suporta ay hindi lamang nakikita sa tuwing ang isang atleta ay nakangiti at bumabati sa fans. Ang tunay na suporta ay ang pag-unawa sa kanilang sitwasyon, sa kanilang paghihirap at sa kanilang pangangailangan bilang tao. Sa halip na husgahan si Deanna Wong sa isang viral video, mas mainam na bigyan natin siya ng pang-unawa at respeto.
Isa siyang mahusay na atleta na patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa marami. Hindi natin alam ang buong kwento sa likod ng viral na insidente, kaya't sa halip na agad na manghusga, bakit hindi natin piliin ang pagiging mabuti at maunawain? Si Wong ay isang atleta, hindi isang artista. May karapatan siyang protektahan ang kanyang personal na espasyo at hindi sa lahat ng oras ay kailangang makipag-interact sa fans. Ang isang video ay hindi sapat na basehan para hatulan siya bilang masama o isnabera. Ang tunay na pagmamahal at suporta sa isang atleta ay dapat may kasamang pang-unawa at respeto sa kanilang pagiging tao.